Nanawagan ng Climate Change Commission nagsama-samang pagpapatupad ng isang malawakang plano para mabawasan ang panganib na dala ng nagbabagong klima. Yan ang ulat ni Bien Manalo. Tinalakay ng Climate Change Commission sa Saturday News Forum ang pagbuo ng kanilang National Adaptation Plan kaugnay sa lumalalang climate change. Ayon kay Climate Change Commission Assistant Secretary Romel Cuenca, mahalaga ang National Adaptation Plan sa pamumuhay ng mga tao sa pabago-bagong klima sa kasalukuyan. Layo nito na maibsan at malabanan ang epekto ng climate change sa mundo. Kasama sa National Adaptation Plan, ang pagtukoy sa mga lugar na lubhang apektado ng climate change pagsasama-sama ng mga plano ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, siyentipiko, akadim, private sectors at iba pa. At patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga international organization at pagsunod sa international commitments sa paglaban sa climate change. Not only just to talk about the weather, but to talk about changes in climate change. So the more people, the more people are informed, the more people talk about it the more they are informed and they'll be able to separate the chaff from the grain so to speak Samantala, ipinaliwanag naman ng Department of Energy ang sanhi ng mga naranasang brownout kamakailan sa ilang bahagi ng Luzon kabilang na ang Metro Manila. Ayon kay Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, malaking epekto ang paghahalo ng El Nino at tag-init sa mga naranasang brownout. Isa rin ang matinding init ng panahon sa mga sanhi ng pagkakaroon ng red alert. Dagdag pa ni Marasigan, bumabarin rin ang supply ng kuryente sa mga hydropower plant dahil sa extreme heat. Ipinagmalaki naman ng DOE na nabawasan na ang alert levels ngayon. Katunayan, wala nang nakikitang red alerts ang energy department sa mga susunod na linggo. Dahil nga po ang average ng temperatura natin ay nasa 32-33 degrees, na namin na yung ating working temperature ng ating mga planta, karamihan ay nasa 33 degrees kasi yun yung temperatura ng pinakamainit na tubig na ginagamit nila bago nila palamigin ulit. Eh nangyari po, tumaas yung environment natin ng mas mataas. Although hindi oras-oras, pero may mga punto na tumata siya. Inuobliga rin ng DOE ang mga planta na magkaroon ng information campaign. Puspusa na rin ang ginagawa nilang paghahanda sa posibleng epekto naman ng laninya. BN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.